Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ng mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, parada na naman ang mga kwentong masaya, nakakamangha at nakakaloka. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Mula sa kabilang kanto hanggang dun sa dulo, abay kabilaan ng negosyo, mapabata at matanda, dumidiskarte at nagtityaga. Nakilala namin sa Pasay City ang twenty-four-year-old na lalaki. Sa kanyang edad, abay pambihira ang abilidad.
Naisipan ko magnegosyo dahil uh, I want to be my own boss. Dahil hawak ko yung time ko and kahit kasama ko yung family ko, kumikita ako. And uh, while doing business, na-discover yung skills ko sa pagbebenta and doon nagbago yung mindset ko.
Labing-anim na taon lamang siya noon nang ipunin ang baon. Hindi waldas sa pera, talagang tinatabi niya. Nagbenta ng pampaganda para magkakita. Pagkaray pinasok ang online selling. Agad namang dumami ang earning. Nagtayo rin siya ng milk tea shop. At di pa dyan nag-stop. Paldo rin ang kanyang jamyopsal dahil sa teknik niyang pinairal.
Pag-aralan nyo kung sino yung target market nyo, hanapan nyo ng location kung saan mataas yung foot traffic. And kuha kayo ng idea sa mga competitors and gumawa kayo ng unique selling propositions.
Dahil sa kanyang sipag, isang convenience store din ang napasapalad. Grabe, ang angas!
Unang-una, wag mong ikahiya kung ano yung nagpapakain sa family mo, kung, kung sa tingin mo ay yung way para matupad yung mga pangarap mo. Tsaka bakit mo ikakahiya kung uh, ay naman yung passion mo, kung ine-enjoy mo naman kung anong ginagawa mo.
Tunay ngang wala sa edad ang pangarap, susuungin lahat para ito'y matupad. Tulad ni Leo, kailangan lang talaga ng tiwala sa sarili at abilidad at panigurado'y ika'y uunlad.
Meron akong kwento, kwento ng Noyping hobby ang magkwento. Ang gulo ano? Ahoy! Ipakilala ko na nga lang sa inyo.
Heto na naman nagbabalik ang tagapaghatid ng sari-saring kwentong makabuluhan at kapupulutan ng mga impormasyon at aral, mga kwentong katatakutan, misteryo, kababalaghan, pangbuhay, pangsiyensya, pangkultura, agham at iba pa. Uy, Kaka Mark! Hello Galogs! Ako nga pala si Kenneth Antonil, mga katoto ng K R A Stories.
Oh, siya na nga, paring Gas. Ba't parang bumata ka? May kwentong nakakahanga, nakakabilib at nakakalungkot. Meron din namang kahit di undas, e overload sa syokot. Nagsimula sa pagiging istoryador noong musmus pa. Pangarap niya raw kasing maging broadcaster at maglathala.
Noong bata pa po kasi ako, nire-record ko po yung sarili ko sa cassette tape nung papa ko. Gumagawa na ako ng mga ano, radio stinger. Stinger ba tawag dun? Yung parang tararararang.
Ano raw?
Kapag sinasabi ko na, pakinggan nyo tong ano ko, nung record ko sa cassette, sasabihin niya, wow, ang galing mo, pwede ka na sa radyo. Kaya lumaki yung ulo ko, kaya nagtuloy-tuloy ako sa paggagawa ng kwento.
Noong pandemya ay pumatok sa masa ang kanyang istorya. Boses pa lang, pangilabot na. Well, sino nga ba naman Logalogs ang hindi mapapanganga?
Nung nagsimula ako sa K R A, as in wala kami, mahirap talaga kami. Hindi kami, wala kaming cellphone dati. Kaya lang kami nagka-tablet dati kasi nanalo yung papa ko sa Paripa. Tas noong twenty nineteen, nagsimula na ako mag-content dahil dun sa tablet namin. Tas nag-post ako noon nung ano, yung nag-trending na babaeng nagpakasal sa manika na parang zombie doll. Kinabukasan nakita ko, trending na siya. Ayun, dun ko nalaman na favorite pala ng mga tao mga horror. At tuloy-tuloy siya, ganun pa rin, consistent yung views niya. Nakapagpagawa na ako ng bahay, nakabili na ako ng mga gusto kong gamit, and magandang, ano, magandang computer dahil sa paggagawa ng content sa K R A.
Kabog nga naman ang natatangi mong galing. Deserve na deserve. Amazing! Kaya kung Abril ay buwan ng puros kalokohan, may paalala si Kenneth sa Sangkalogan. No to fake news! Yan pa ang chika niya, kaya ang resulta ay gumawa ng sariling content na puros katotohanan. Wow! Kenneth, I'm your number one fan!
Yung mga kwento namin, importante siya kasi hindi lang sila na-entertain, may natututunan pa sila. At ngayon kasi, laganap na yung fake news at ang Gusto natin, labanan natin yung fake news na kumakalat sa Facebook, sa TikTok, sa Twitter. Kaya yung mga kwento namin laging nakabase sa facts. Kaya dapat yung mga tao matuto ring mag-research ng sarili nila kung tama ba yung napapanood nila o hindi. Kasi doon lagi tayo nabibiktima ng fake news.
At dahil nature na nga ng everyone ang makipagchismisan, be responsible, Logalogs, at alamin ang katotohanan. Always remember na ikaw ang bida sa sarili mong storya at ikaw rin mismo ang makakapagdikta ng iyong tadhana.
Kahit anumang pangarap nila, gumawa kayo ng paraan para matupad yung pangarap nyo. Katulad sa akin, di ako natuloy sa pagiging masscom. So gumawa ako ng paraan para yung pangarap ko matuloy ko, makapagbigay ng storya, makapaghatid ng entertainment, at maka-inspire.
Like K R A, Logalogs, mangarap ka!
Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Pagdating sa pagkain, di tayo mawawalan ng ihahain. Maya't maya'y may nauuso, parami ng parami ang naiimbento. Dito sa Taguig City, may nakilala kaming witty. Ang mapait na gulay, abay, binigyan niya ng buhay.
Hello Galogs! Ako nga pala si Ivan na dating may bisyo, ngayon may negosyo.
Itong si Ivan, ampalaya, ang napagdiskitahan. Ginawa niya lang naman ito ng twist, abay, heto nga't naging chips.
Tumakbo sa isip nila yung ampalaya is alam nila mapait talaga, no? So, kaya ko siya uh, binigyan ng buhay sa pamamagitan ng chips.
Tulad ng ampalaya, naging simpait din noon ang buhay niya. Minsang naligaw ng landas, pero bumawit di naging tsaka ang wakas. Tinuon ang sarili sa pagninegosyo. Heto nga't tuloy-tuloy ang progreso.
Habang lumalaki nga itong negosyo ko, mas lalong uh, lumalaki din yung responsibilidad ko dahil mas marami na akong na-hire na tao, mas marami nang uh, umaasa sa akin, sa negosyo ko, sa produkto ko.
Trending ang kanyang video kung saan nagpapa-free taste siya sa tao. Kuhang-kuha niya ang atensyon ng madla dahil sa kanyang pambihirang idea. Sino mag-aakala ang ampalaya mabibigyan ng bagong timpla? Marami mang sa gulay na ito'y umaayaw, ngayoy kabilaan ang umaagaw. Mayroon lang naman itong iba't ibang flavor. Panigurado sa panlasa mo'y papabor. Grabe yarn, patikim naman yan.
one hundred packs na nagagawa namin noon. Ngayon, nag, uh, nakapag-expand kami ng five hundred to eight hundred, gumapang talaga kami hanggang sa naging one thousand six hundred to one thousand five hundred na yung nagagawa namin. So sa ngayon, nasa masasabi ko, kahit papano may progress dito sa business ko.
Hanip ang lasa, mukhang walang bitterness na pinagdaraanan na. Iba ka talaga, Ivan. Ang ideya mo'y kinasasabikan. Ginawa mong posible ang imposible. Pinairal mo ang iyong talino at diskarte. Ituloy mo lang ang pagbibigay pait. Este, pagpapamalas mo ng galing na malupit. Balang araw, mas marami pang makakatikim ng ampalaya chips mong malayo pa ang mararating. Sinong mahilig sa inihaw, mga repa? E di ihaw na, ikaw na ang maglalaway talaga sa mga pumuputok na taba, karning juicy at malasa na niluto sa baga. Ang mga mahilig sa barbeque may eyeball sa may overlooking view. Kese hodang mainit sa rooftop, mas mainit ang mga magaganap. Ang pagkain masarap i-Sharon para sa mga kuya tito ay passion.
So, itong Pitmasters Club of the Philippines, it's been here since twenty seventeen. No, nabuo siya right after na nagka-fabricate kami in twenty sixteen ng mga smokers and grillers. Nahihirapan yung community to find the meat, uh, supplies, wood, charcoal. So, might as well build a group where we can help each other. Paano magbatuhan kung saan makakuha ng kahoy, ng uling, ng karne, at magturuan na rin paano mag-smoke.
Mapababoy, biik o baka, kahit sausage o isda pa, walang karning sasayangin. Pitmasters kung sila'y tawagin, sa ihawan, masarap kaibiganin. Nagturo at nagbigay ng mga tip kung paano maghiwa at mag-trim. Para mga patalastas ng kutis, may scrub at lotion, pampakinis. Mga naglalakihang grill at smoker, nagmistulang playground ng mga master. Para mas nakakabusog, dapat may pizza, may pa-beer kapag gabi ay malalim na. Sa pag-iihaw, hindi matatapos. Mas masarap kung may hot sauce. Iba't ibang flavor para iyong masavor. Iba't ibang level ang anghang. Sa dila ay <laughs> nakakadarang.
Hot sauce ko, ang gamit namin is mga super hot peppers. Ano siya, mga imported variety. Pero meron na din mga local farmers na nagpo-produce ng mga ganong peppers like ghost pepper, scorpion pepper, tsaka yung Carolina Reaper. Pinakamalaki kong ano, supplier ng peppers is from ano, Ilagan Isabela. Meron din sa Davao. Then, gumagamit din ako ng mga ano, eh, native labuyo. Yung mga native labuyo naman natin, natutulungan natin yung mga katutubo natin, mga dumagat. Sila yung major na nagtatanim ng mga labuyo, mga native labuyo sa Philippines eh. So,
Isa sa mga pinakaabangan sa hot sauce ay magpapasarapan. Kumusta? May panlasa pa ba? Baka apoy na ang maibuga. Uwa. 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 Uwa.
Salbahe nun ah!
Ano ba itong nadarama? O shucks, ito ba ay galit na?
Wild, hindi na mild. Gusto ko siyang ibagsak sa anghang niya. <laughs> Makaganti lang. Gusto ko siyang pa-disqualify.
Salamat mga master sa inyong pa-dinner. Pinagbubuklod talaga tayo ng hilig, pati sa pagkain, iniibig.
Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hindi lipad ganda lang, sila ay bisibisihan. Huwag kang hahara-hara kung ayaw mong umaray ka. Pero ang kaba ay worth it kapag iyong nasungkit ang honey na malagkit. Hindi mo na kailangan magpakalayo-layo. Posible sa bahay ninyo kung may espasyo. Dito sa mga kahong aalog-alog, pwedeng mag-alaga ng mga bubuyog.
So nung lumabas sa, sa ultrasound na girl siya, we changed her name to Nia. And then um, dinugtungan namin ng Deborah, parang counterpart ni Nehemiah. Deborah pala is the Hebrew word for a bee. Bohol Bee Farm, nag-tour kami doon, binihisan namin si baby na bubuyog. Tapos meron silang parang uh, thirty minutes sharing ng trivia about bees and honey. Tapos ang ending nun is magpipicture ka with the live bees on a frame. So sabi ko dun sa tour guide, safe ba yan sa anak namin? Kasi seven months pa lang siya that time. Sabi niya, sir, I can guarantee. Eventually attended a training sa The Beehive Farm and Kitchen sa Lipa City.
Diyan nagsimula si Sir Alexis, kahit bubong nila ay hindi inekis.
Kailangan maraming puno na pagkukuhanan ng nectar na gagawin nilang honey for honey production. So ang mga bees na alaga po namin, they can fly up to three kilometer radius. By May of twenty nineteen, naka-harvest na po kami until June ng almost sixty kilos ng pure honey from our rooftop sa San Andres Bukid, Manila. And uh, the rest, they say, is history.
Sa Maynila nagsimula ang Bee Colony. Ngayon ay sa Davao na ang residency.
Tila pulot-pukyutan ay nasimot sa dami ng produkto nitong naidulot. Ngayon tayo'y sisilip ng kaunti sa mga bubuyog niyang naiwan dito sa city. Kailangan pausukan para sila'y kumalma at magsuot ng veil para safe ang mata. Huwag matakot sa sting, basta't huwag silang gugulatin.
The moment kasi nag-sting sila, mamamatay na sila. Parang harakiri. They do it to defend their colony.
Loob ng box ay may mga hexagon. Dito kukunin ang honey pagkalaon. Itong bubuyog na to may bitbit ang dilaw ay pollen na nasungkit. Sa ilalim na box ay paitlugan kung saan ang reyna ay nananahan. Where is this diva? Mothering pero mailap yata. Ang mga bubuyog ay hindi kailangan bantayan pero kailangan ready ang kapaligiran.
One square meter is enough for one colony na. So isang maliit na, actually kiddie table lang. Kausapin mo rin mga kapitbahay kasi uh, marami, meron pa rin stigma eh, na natatakot sila sa bees.
Ang purong honey ay bibihira, kaya ang kita ay pambihira. Pero ito'y napepeke rin. May paalala sila sa atin.
Paano niya na-harvest, paano niya binabattle. Kasi uh, may mga ibang beekeepers din po na madadaya. Tapos ang dami-dami niyang binebenta lagi. Pare-parehas lang siya ang lasa all throughout the year. Baka po timplado po yun kasi consistent siya.
Hindi naman talaga sila masungit. Kung isipin, sila ay talagang sweet dahil sila sa atin ay may gift. Kaya sampu ng mga hayop at halaman, gawing maayos ang kalikasan kung gusto ninyong mabiyayaan. Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.
Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ng mga kwento sa buhay. Buong barangay kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? I-Mark Logan na yan! Saan ka man naroon? I-Mark Logan na yan! Saan katerbang kwentong kwela, hatid niya ng balita. Tatlong dekada na natin kasama. Sa mga kwentong merong kwenta at malulutong, pamasa na tiyak lahat ay mabubusog. Balitang napapanahon, tiyak pasok yan sa kahon. Marc Logan! Pantanggal lumbay sa telebisyon. Ano ang kwento mo? I-Mark Logan na yan! Saan ka man naroon? I-Mark Logan na yan! Gusto mong mapanood? I-Mark Logan na yan! I-Mark Logan na yan! I-Mark Logan na yan! Ano ang kwento mo? I-Mark Logan na yan! Saan ka man naroon? I-Mark Logan na yan! Gusto mong mapanood? I-Mark Logan na yan! I-Mark Logan na yan! I-Mark Logan na yan! I-Mark Logan na yan!